Magandang hapon. For today's video ay magluluto ako ng munggo. So, ayan. Hindi ko na lang pinakita sa inyo sa paggisa ko ng mga lamas. Pero ito pa, hindi ko pa nilagay ang munggo. Karne lang muna ang piniprito ko. Ayan, yung mga lamas at saka karne. Ito yung munggo. Kunti lang lulutuin ko kasi dalawa lang kami. Ayan. Ang bango na siya, guys. Yan, luya, ahos, bawang. Yan lang. Yan. So, ayan guys, ang niluto ko ngayon for hapunan namin. Hindi nyo kasi makita, guys. Yan. Makita nyo ba? Yan. Ayan. Pumutok na siya, guys. Ilagay na natin yung munggo kasi pumutok na ang karne.
Ano nangyari sa'yo dyan? Parang tatakbo ka. Oh.
Pumutok yung ano, karne. Ito siya, guys. Lagyan natin siya konting suka para hindi siya mapapanis. Ganito ako, guys, pag magluto, lagyan ko siya ng suka para pang ano sa panis niya. Pantang, hindi siya mapapanis agad. So, lagyan natin siya ng tubig. So, ayan. Lagyan natin siya ng tubig. Ayan. Then, timplahan natin siya. Lagyan natin siya ng magic sarap. Ubusin natin to kasi ano na to eh, hindi na to isang sachet ang magic sarap. Lagyan natin siya ng asin. Ayan. Lagyan natin siya ng oyster sauce.
Itong oyster sauce. Ah, datong puti, oyster sauce. Datong puti, oyster sauce. Ayan. Ubusin natin tong isang sachet. Itong pa, sarap ito sa panlasa. Ayan guys. May niluto ako kanina umaga. Ito, yung ulam kanina sa umaga. Hindi, ito lang, nabawasan, kinagat ko. Ayan, mapakain na naman to sa, ano, hindi kasi to, hindi to maubos namin kasi ayaw ko, parang nagsawa na ako sa mga canned goods. Sa, ano, seafoods, ah, seafoods, sa canned goods niya, mga beef loaf, ganun. Nagsawa na ako. So, ayan, pakuluin natin siya. Pakuluin natin siya, guys. Hindi na ako magsasaing siguro langga, no? Hindi na ako magsasaing. Ayaw makinig. Hindi na ba ako magsasaing? Tama na tong kanin? Magsaing pa ako?
Hindi na.
Sure ka?
Ewan ko sa'yo. Ikaw. Wala.
So, ayan guys. Yung ulam kaninang umaga, hindi na naman yun makakain kasi, ayun nga, nagluto ako ng munggo. Kasi hindi naman, hindi na ako, hindi ako katulad na dati na mahilig talaga ako dati sa, ano, mga canned goods. Pero ngayon, hindi na. Hindi, hindi na ako mahilig sa mga dilata-dilata. So, ayan. Pa, anuin na lang natin to. Tikman natin to. Kulang siya sa timpla.
Ayun na. Oh, barilan naman.
Kalimutan kong bumili ng chicken cubes or pork cubes, ganun. Mga cubes, cubes dyan. Hmm. Tama na timpla. So, lagyan natin siya ng sibuyas dahunan. Matulog ka na dyan, oy, habang may time pa. Matulog ka pa. Oh, maligo na din ako. So, ayan.
Extra.
Aw! Biscuit! Aw, aw ko! Aw, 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 aw.
Ow! Meow!
Mm, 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 mm.
Meow! Meow, meow, meow. Aray ko, pakatli ko. Meow!
Do, do.
Ayaw mo nang away, di meow. Ow!
Mm, mm. Pasaway ka talaga. So, ayan guys. Ayan lang. Kunti, hinati ko lang yung munggo. Hindi ko inubos yung isang sachet sa yung munggo kasi marami na. At dalawa lang kami. Baka mapapanis kag inubos ko. So, marami pa rin. Kahit hinati ko na. So, dahil tapos na ako magluluto at ako'y maliligo na. So, ayan guys. Tapos na ako magluluto, ako'y maliligo na din. So, hindi na ako magsasaing kasi meron ng kanin. Ayan, tama na to sa aming dalawa. Init. Napagod ako sa kakahanap ng upahan namin ng bahay. So, maliligo na ako kasi hapon na. Anong oras na? Alas singko na, oh. So, ayun lang guys. Ako'y magpapaalam na. Bye!